Tapos di pa hinsumadsad nga barko. Dapat palabad, oh, nakaapiki na may dito. Oh, abot ko na siya lahat here. Nakad nakadagot it ihi dito sila.
Sa
So yadi may sumadsad nga kuan. Barko. May da pa manibila nga ni. Sige babalidya na yun hakin eh. Papalitan ko yun para gamitin hit pan panmubo. Mamamasya dala na nga dit bye-bye. Kay mga daugan na yun nga laong hera magpapahangin lang kagin sigidahan ang pera. Di kami na hit bye-bye hit sulat luyo hit galyera. Nagpapahangin lang ay kami. Kay medyo nakakaangkaon na iboy.
Ay guys, Nagarudat na ko no.
Nagtamasa na iboy. Upay didi kapgihangin eh.
Tamasa kami, gintamasa.
Haluwag, haluwag kami tira bye-bye. Oh. Pwede kami dida magdinurudan laga.
Tamasa kami.
Pas ada yan ako nataob. Nataob hala baho ada tubig ko nataob.
Nakuan.
So, yadi kita didi hit bye-bye, ya adi dida, yada dida taragyan tit bublangan, adi lang kami nag-relax kay may hapit ang fight, ato pa hit one ninety, bali abuto na hit kaagahon iton. So kahit nga number pinakahuli na it. Kay anang nangyari, una kami nga fight, purhi na madam hit ikaduha nga fight. Parang opening tapos closing, sana gabayan at mas maging maswerte ba ngayong araw. Makuha namin ang champion ngayong araw. So God bless na lang ang pangalawang laban. Kaya inaantay namin na, na nga dahit ka kagahon. Nga nagsuroy-suroy lang kita pamparelax. Suroy-suroy, suroy-suroy, pamparelax. Kaya di nga ni di may nagsisinudsod mo, masukan may mamarangan.
Ano rin
Sukan mamara.
Mantag na din dyan.
Mamara. Pwede nga hindi nga ay nga di pinuwi main mapurat kuan palitada. Buhangin. Pwede mag-surfing-surfing dili, mag-skate, ano, skateboard. Pareho kita bye-bye hasa. Uh, haluwag, haluwag, haluwag. Ayan mga ka-vloggers, dito tayo ngayon, nagsusuroy-suroy.
Bukas.
Ha?
Mamara.
Mamara kay maupay, pero yan didihit parang salog, may natahom. Nga sit igbaw yada, may parang natahom nga, parang tabang yata, tabang. Tabang ba tabang? Maupay didi, maupay. Parang kuan la da mo bye-bye hitsawang.
Ay, mamaupay hay.
Maupay da kang tagam, matamis.
<laughs>
Oh!
Oy.
Ay, mamupay hay ah.
Mamupay dayak hiya.
Mamupay na ako ng kagabi. Nagsagot na.
Botchok! <laughs> Iba iti kwan kaligayahan yana kay nagtamasagod.
Yan, nakuha
Picture, picture da. Ah. Aha. Nagpapa-picture picture na. Hindi ko pa itira
Buhangin didi mga idol gyud pa eh.
Human na kami magpataghom, mabalik na kami nga tuhit bublangan.
Dito ginura na ko kahinga.
Mahagkot na. Ito na Botchok, nagpe-picture picture na nga ni. Ano na, kabutchok. Kabutchok uy. It era ano yun, Makati Island ba it tinatawag.
Makati Island.
Yada. Makati, Makati. White sand nga busag ko si boy, what white sand nga busag. White sand nga busag.
Pwede ako. Eh.
Wow, wow.